Let me take this opportunity to address our citizens. I assume twelve oh one last Monday, facing chaotic filth like Smoky Mountain in most of our avenues.
Good news! Pagkaupo ni Yorme dito, unang gawa niya, nilinis agad yung Manila. Kita mo naman kabayan, pagkaupo niya ng twelve P M, ni-flashing agad yung mga ibang lugar, yung mga basura, hinakot. At ito ngayon, babanggitin ni Yorme itong tungkol sa problema ng basura na noong January two thousand twenty-five pa, tambak ng mga basura dito. Bakit kaya hindi ito nahakot agad?
Balik ka na pala, sir? Nakabalik ka na pala? Kala ko nasa barko ka. Ha?
Magandang umaga po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? <laughs> Masayang masaya ako na makasama kayo ngayon sa flag raising natin. Ngunit nakakatuwa dahil parang naaalala ko lang ang kabataan ko. Because fifteen years of my life, kagaya ninyo, inoobliga ng aking ama na sumama sa flag raising. Kaya nga tinitingnan ko ang iba sa inyo, naalala ko nandun kayo fifteen years ago. Tama ba? fifteen years ago. No, before fifteen years, but that was probably thirty plus years ago. But nevertheless, um, bilang Vice Alcalde ni Yorme, nandito ako para ipaalala sa inyo na ang sabi nga ng aking ama, the highest form of um, profession is that of public service. And that does not just include the elected officials. That includes all the employees that are here today.
You can actually be the hand of God in whatever department or wherever you are or whatever you're doing in the city of Manila. Dahil kayo po ay nandito bilang maging isang lingkod bayan. Ngunit nakikiusap ako bilang Vice Alcalde ni Yorme, sana hindi lang po tayo maging isang lingkod bayan, kundi maging isang lingkod bayani. Dahil nakikita niyo po, for one week ever since na makapasok po kami ni Yorme dito, ang mga trabaho, mga problema na kinaharap ng dating administrasyon, naayos po ng limang araw. At dahil dyan, that should set the standard sa gagawin nating trabaho kasama ang ating alkalde. Sana maging bilis kilos rin po tayo, sapagkat kung ang ating alkalde ay may puso at isipan na talagang focused sa pagbibigay ng dekalidad na suporta sa mga Manileño, kasama po ng City Council of Manila sa pangunguna po ng inyong kaharap dito ngayon. <laughs> Makakasiguro kayo na susuportahan natin, susuportahan namin ang call ni Yorme para maging maganda muli ang Maynila. Ngunit kayo po ang magiging kamay ni Yorme sa inyong mga departamento. Kaya't nakikiusap ako, be inspired always, give it your best, and always use your position, whether big or small, to make a difference in people's lives that you will meet every day here sa City Hall. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good morning, and may you all have a great week ahead. Thank you.
Let me take this opportunity to address our citizens. I assume twelve oh one last Monday, facing chaotic filth like Smoky Mountain in most of our avenues and boulevards in the city. Hindi pa kasama dyan yung mga basura sa kanto ng iskinita at bahay ninyo. And timing, oh, nawala naman yung dalawang kontratista. Now, let us not put blame to one another. Hindi rin sila binayaran, hindi na rin nila kaya. That's the truth of the matter. And the thing stops there. We move on. We assume, and it became a crisis, at marami pwedeng magkasakit ng mga kababayan natin. So at two o'clock, immediately after twelve oh one, on the same day, we took the responsibility and put things in right order.
Sa ngayon, sa awa ng Diyos, I think kayo mismo, dahil marami naman sa inyo dito, taga Maynila, we can honestly say, since Monday last week, at least guminhawa na ang ating mga kalsada. Tanong, total mamamayan din naman kayo, nahakot na ba yung basura ninyo sa kanyang mga lugar? Nahakot na ba? Hindi pa tayo nakakaalpas sa problemang yaon. But eighty percent at the very least, or eighty-five percent of our garbage crisis is resolved already. And I would like to thank our fellow employees in the city government. I hope hindi naman kalabisan sa inyo. Palakpakan natin yung mga taga-D P S, City Engineering, M D R R M O, M T P B. Nagtulong-tulong na po lahat. Utilizing whatever is left, maximizing and utilizing it properly. At siyempre, maraming salamat, Lionel Waste Management. I hope to the next leaders of this city, always be reminded of our history. In nineteen ninety-two, in two thousand nineteen, ang basura ay issue ng mayaman, middle class at mahirap. Ang basura ay concern ng taong bayan. Kaya naman at least kayo na mga mamamayan dito at mga mamamayan nanonood, in a matter of few days, I think magno-normalize na ang koleksyon ng basura sa lungsod ng Maynila. One problem down. Then we go to the next. Magbobotohan tayo.
seven A M. Or ano,
Mag-e-election tayo. Taasan ang kamay so that you will know.
And we will know what the majority wants or what is more beneficial to the greatest number, or in this case, the city employees of the City of Manila. May concern sa akin. Sabi, ano ba, eight to five o seven to four? O, teka lang. Hindi po to sabayang bigkas. Ah. This time, tutuldukan natin to. I will hear you. I will listen to you. And I will follow your decision. Taas ang kamay. Tandaan ninyo ha, pag-isipan nyo maigi. This is it. Taas ang kamay na gustong seven to four. Okay. Okay. Oh. Bigyan naman natin ng chance yung bandang wakali. Taas ang kamay ng gusto eight to five. Ang tawag dyan, ayan ang resulta ng nakaraang halalan. Mudslide. Oh, we are seven. Remember, remember, it is your will. It is your request. It is your voice. Now you have a city government who listens to you. Okay? So seven to four. Oy, mga department head saka bureau, walang seven to four sa akin. Ha? <laughs> Broken hours po kami. Sa totoo lang, oh. Siguro nakaka thirty hours pa lang ako na total na tulog since Monday last week. But uh, that's the least of your problem. So, seven to four. We're okay? Eh, I love you. Ulitin ko ha. Huwag kayong mahihiyang magpa-promote kasi wala kayong kakilala. Please. Huwag.
If you feel that you deserve it and you're due and it is merit, may merit, you have a city government who can see these things. Okay? Maliwanag ba? So that's it for today. Mag-iingat kayo. Kailangan ko kayo. Then I cannot, I alone cannot do this on my own. I need each and every one of you. We have to come together. That includes our people. Because together, we can make Manila great again. Magandang araw. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.
Maraming maraming salamat po, aming minamahal na Alkalde Francisco Isko Moreno Domagoso. Muli, palakpakan naman po natin ang ating minamahal na alkalde.